So, shout out, shout out guys. Kakatapos ko lang dyan no, sa sapa, nagsapa. Mega love shout out pala guys kanina sa aking LS at naisipan ko lang na balikan yung kaninang pinagkwentuhan natin dahil naalala ko na yung kay Tres Marias na sinabi na kung maalala ko pa daw. Oo, naalala ko na ngayon pala. Ikaw pala, The Hunter. Maraming salamat kanina ha, kasi nakalimutan nga talaga kita. Pero ngayon naalala ko na kasi naligo na kami ngayon. At ayan no, sa pinapaliguan namin ay sapa. Ito po yung sapa na pinaliguan namin. Yung mga bata pa yung mga bata. <laughs> Yung mga bata pa yung aking mga anak. Kasi nagbike lang kami ngayon at hindi ko masyadong maipakita yung bike ko ngayon dahil may nakabilad doon sa harap. At kaya dito ko na lang ipinokus ang aking ano dito sa akin kahit na kalbo-kalbo ako. Ay yun lang. Pasensya ka na kanina, The Hunter ha, at hindi kita maalala. Naalala ko na ngayon na ikaw pala yun si The Hunter kay Tres Marias na nagkilala tayo. At nagpapasalamat lang ako doon sa maraming tao sa aking LS kanina. Nakaabot tayo ng malaki na sa akin. Pinakamalaki na yan sa akin. Naka 31 tayo na tao at more than pa ata. Basta 31 lang ang naalala ko at pababa at pataas. Ang malaki naman kanina yung aking views. At nagpapasalamat talaga ako ng may LCD. Maraming salamat, Barda Spoiled Dog. At sa lahat ng pumasok kanina sa aking LS. Maraming maraming salamat guys. Nagbike kami ngayon ni Hubby. After ng LS ko nagbike, tapos naligo at ayan ang aming sapa. Hindi ko masyadong ipakita sa inyo guys lahat kasi may naliligo dito sa harap ko at medyo delikado. At ayan na si Hubilay, nakapagbihis na siya kasi nagbike din. Nagbike lang kami guys, pero yung bike ko hindi ko makita kasi may tao doon sa tapat ng bike ko. So pakita ko na lang sa inyo ha kung saan kami daan. Nagbike lang kami at pauwi na para magluto ng tanghalian at para makapangtanghalian. So see you later. So ayan lang ang sapa namin ha. Pakita ko lang saglit dahil sa habang wala pa yung tao. Ayan o, yung sapa, maliit ang dinadaanan. Yeah, Kishan.
Ja, komm.
Yeah.
So, nandoon na guys si Hubi, nagmamadali lagi yan. <laughs> Gusto ko lang guys ipakita sa inyo yung mga apple namin dito sa kalsada. Ayan oh. Wait lang, i-ano ko muna yung ano na si Hubi Line. At ayan, mga libre yan guys, pwede kang manguha. Dali lang eh. Nagmamadali kasi lagi yan eh. Ayan oh. O, di ba? Punong-puno siya guys. At libreng-libre yan ang mga apple dito sa Germany. O, di ba? Libre lang yan guys ha. Kahit sino pwedeng kumuha niyan. So, yan lang guys. Magbababay na ako, ang inyong kalbo. So guys, nandito na ako sa Kamaisan. <laughs> Doon ako galing oh. Ayan. At ayun na si Hubiline. At ang ganda-ganda ng langit. Oh. Nagbike lang kami guys. At ayun, naantay na ako ni Hubi. <laughs> Magagalit na naman dyan. <laughs> Ayun siya, paikot-ikot.